Ay, kami ho'y makain na sa bukid. Oh. <laughs> Punta kami din eh.
Ang ganun dilaw, ano?
Oh, lalaki ng dilaw, oh.
Pero malalaki sila nakalaro dyan.
Ha?
Malalaki.
Mas malaki yung kahapon dyan na kinarga.
No.
Pero mas maganda na yan. Wala na naman, tama na naman sa presyo yan.
Sino?
Yun, kami ho ay mapunta ng <laughs> kubot, kami makain.
Hindi nga laki.
Yan. Dami pa hong mais din eh. Siguro mga isang linggo pa kami ulit din eh. You know?
Dapat yan, oh.
Oh, pagkatapos ho ng mais na okra naman. Yun.
Pero pa na rin, oh.
Luwang. Hala. Luwang pala rin.
Kain niyo si Tony.
Ha? Hingal yun. Punta rito.
Kain niyo si Tony.
Ayun. Kami ho ay ano ay? Mapunta sa kasalan. Ay, nandiyan na ho ang ninong. Kaya sugod na ho ay. <laughs> Nandiyan na ho raw yung kinasal. Pagkaluwang pa ng maisan din ay. Malbar. Malapit na tayo sa kubo. Ayun po yung puti na pitas. Oo.
Ano, okra?
Okra, hariho okra. Kawala na hong mais ay okra naman ikakarga namin. Luwang ng maisan na to.
Mga bini pang parpol niya na, oh.
Ito oh. Ayun oh, maisan.
Mga bini pang parpol, oh.
Kubo.
Ano?
Ay, pulang-pula na yung puti. Ah, ah. Dapat pala binawasan na yun sa araw, aray. Oh. Oh. Dami, oh.
Yung lapad na puting yan, ganyan.
Lapad, no? Ay, hanggang dini na lang, hot. Kami kakain.